Kung
So, ibig sabihin, ang katotohanan, walang red notice.
oh.
Mag-ingat po kayo, you're under oath, makokontempt po tayo dahil uh, pagbibigyan natin, kasi sabi, red notice, yung pala, hindi red notice, nasa diffusion na po.
Oh, oh, um,
There was no red notice and what was issued was merely a diffusion. Pakita po natin, may pagkakaiba yan, matindi. So itong diffusion, hindi yan pinagtitibay ng Interpol Secretariat. Hindi dumaan sa commissioner. Tama po ba?
may meron po silang may meron pong disclaimer to say that it did not go to a review of the nas- notices and task force diffusion. So may disclaimer po.
So, nag, uh, nag-mobilize ang pamahalaan ng libo-libo, pitong libo ang pinagmalaki na kapulisan para sa isang request for information ng Interpol na unverified.
Pero cor- ah,
Pinahihingi lang. Walang sinasabing nagmamadali. Pero lahat ng government resources pinaandar na dahil sa simpleng request sa kapwa membro. Tama po? Andito po si Executive Director Alcantara. Ah, kayo ba ang una nakatanggap nitong ah, galing sa Interpol?
magandang umaga po, Madam Chair. Ah, ah, tama po 'yon. Ah, ang in- ang ah, N C B Manila ang tumanggap po at three o'clock in the morning nung diffusion na sinasabi na may warrant of arrest na po ang ating dating Pangulo at ah, yun po ang ginamit namin, pinan out namin. Pa,
Tapos pinadala ninyo kaagad sa kapulisan.
ah, law enforcement agencies po ang mga pinadala natin, ang ah, National Bureau of Investigation, ang Philippine National Police, ang ah, Bureau of Immigration at ah, pinadalan ko rin po ang ah, Department of Justice.
Okay. Ah, maraming salamat. At may dadagdag yata si Secretary ah, Jonvic.
Wala na, ma'am. Wala na, ma'am.
Okay. At ah, was a red notice, itong tinatawag na red notice, ah, iyon ba ang pinadala ng Interpol, ah, um, Executive Director Alcantara? Kasi ang binanggit mo ngayon, diffusion.
Ang ang dumating po sa atin ay isang diffusion, ah, ah, diffusion po.
Kasi, oh, ba talaga?
Ah, na, ma, nagkaka, nagkaka, nag, nagkakaroon po ang general public or everybody ng confusion.
Walang red notice. Eh pero alam natin na hindi magkapareho yun.
Pero it's equivalent po to a a red notice.
Hindi po. Mas alam ninyo ito sa akin.
Ang red, ah, opo, opo.
Ang diffusion po, hindi red notice. Tignan lang natin ang website.
Hindi po, hindi po, hindi nga po. Ah, red, dip, ang diffusion po is a request for international police cooperation that is coming from an entity or another member country that is directed to, ano- to another member country or several countries.
Tama, oo.
Yun po ang pagkakaiba. No?
Sa member to member, it's an unverified report requesting for information, humihingi lang, nakikipakilang sa kapwa member na kung maaari, tulungan ninyo kami.
Opo. Ah, opo.
Pero hindi siya verified, hindi siya dumadaan sa kanilang commissioner, hindi siya pinopost sa website katulad ng red notice.
Ah, but it it went through the police uh, of the organization's police database.
Tama po ba?
Ah, pumasok din po 'yon sa database.
Pumasok sa pumasok sa database pero unverified.
No.
Maliwanag siya, di ba?
Oo, uh, ipapaliwanag po na
Di ba ganon? So, hindi po red notice ang natanggap. Tama?
diffusion po, red diffusion.
Diffusion.
And uh, more technical po, it's a wanted person di- diffusion.
Tama.
More technical.
So, walang red notice. Kapag walang uh, pag-diffusion lang, ang pagkaintindi natin, humingi lang ng impormasyon, di ba?
Ah, hindi po, hindi po. Ah, meron po tinatawag na red diffusion, blue diffusion. Yung sinasa yung sinasabi po niyo na humihingi lang ng impormasyon is blue diffusion.
Oo, maraming kulay yun eh.
Blue information.
Okay, may kulay ba ito? Yung pinadala sa atin, anong kulay ng diffusion?
Eh, it, it, ito po ay wanted person diffusion.
So, walang red notice.
Hindi po siya red notice. Ah,
Nakatanggap pa tayo ng red notice at any point?
itong pong ah, wanted person diffusion na to, pagpasok po sa Interpol sa ah, Lyon, uh, pa-process po ng ah, notices and diffusion, okay.
Opo, alam po natin yon. Alam natin yung procedure.
Ah, ang, ang, kasunod, ang kasunod po nun, oh, kasunod po nun, mag-i-issue sila ng red notice.
Madalas na natin ginawa yan eh.
But this time, dahil po may urgency, they decided na it will go through by its diffusion.
Teka, so lumundag na tayo mula sa diffusion, hindi man lang na na-confirm, hindi man lang napagtibayan, hindi man lang nadaan sa commissioner nila, hindi man lang nailagay sa website o naging opisyal, lumundag na po tayo. Sa diffusion pa lang yan mo.
Uh,
Hindi, kasi inaamin ninyo, wala namang red notice kailanman.
it, it is a it is it is our job to find it out uh, immediately, disseminate immediately, uh, because the nature of that diffusion is
Eh bakit si uh, Congressman Arnie Teves may red notice na, hindi pa natin na uh, nagagawa ng paraan?
uh, hindi ko po masagot yung kanya.
Ma'am, yung kay Arnie Teves ho, ah, kaya ho siya nahuli sa East Timor ay dahil sa red notice.
Okay, yes.
Ah, yun ho ang dahilan.
Oo, klaro po yun, yung red notice. Kaya nga, ang pagkaintindi namin, red notice din ang uh, sinasabi. Eh ngayon, lumalabas na wala kailanman na lumabas na red notice mula sa Interpol, kundi diffusion lamang.
Baka dahil ho sa panahon, kasi mabilis po ang paglaga, pag, pagganap ng lahat, yung mga pangyayari. Mabilis po nangyari. Kaya marahil, sa ordinaryong pagkakataon, nandyan po ang red notice. Mura dito, wala akong pagkakataon marahil.
Madam Chair, gusto po
So, ibig sabihin, ang katotohanan, walang red notice.
oh.
Mag-ingat po kayo, you're under oath, makokontempt po tayo dahil uh, pagbibigyan natin, kasi sabi, red notice, yung pala, hindi red notice, nasa diffusion na po.
Oh, oh, um,
There was no red notice and what was issued was merely a diffusion. Pakita po natin, may pagkakaiba yan, matindi. So, itong diffusion, hindi yan pinagtitibay ng Interpol Secretariat. Hindi dumaan sa commissioner. Tama po ba?
may meron po silang may meron pong disclaimer to say that it did not go to a review of the notices and task force diffusion. So may disclaimer.
So, nag, uh, nag-mobilize ang pamahalaan ng libo-libo, pitong libo ang pinagmalaki na kapulisan para sa isang request for information ng Interpol na unverified.
Pero
Pinahihingi lang. Walang sinasabing nagmamadali.
ah
Pero lahat ng government resources pinaandar na dahil sa simpleng request sa kapwa membro. Tama po?
uh, ang iko-correct ko po ay hindi hindi information ang hinihingi po. Uh, it is a wanted person notice, in the diffusion notice. Uh, diffusion. Uh, hindi po siya infor- uh, wanted person po ang uh, nandoon.
Diffusion notice.
Yun po yun.
Okay, pakita natin. Medyo maliit ang letra, pero basahin natin. Pwede bang palakihin para mabasa na maigi pa? Okay. So, maliwanag, tama po na dumating ng three oh four ba to?
Correct po. Tama po.
Ng umaga, o oh, Arian.
Tama po.
Ang liwanag. Tapos, ang request dito, after prior consultation with the government of the Philippines. So, hindi totoo na March eleven, three A M lang ninyo nalaman. Kasi nakasabi dito sa page one, after prior consultation with the government of the Philippines who have agreed to comply with this request. Ibig sabihin, ang pamahalaan ay nakausap na, una, ikalawa, sumang-ayon na. So, ibig sabihin, ito formal transmittal lang. Walang sinasabi dito na biglaan ito. Kaya nga March ten pa lang eh, pitong libong ang pulis na ang uh, minobilize eh. Bakit sinasabing ganito?
Ang yung sinasabi po niyo na opo, opo, opo.
Hindi, binabasa ko lang to eh.
Uh, ang maitata, matatanong po natin diyan ay yung nagpadala po nung yung nag-apply po, uh, I C C. Sila po naglagay niyan eh.
Hindi po tayo.
Eh, ibig ko sab- so, ah, nagsisinungaling ang ah, Interpol?
Hindi po Interpol ang nagsisinungaling. Ah, yung gumawa po.
Eh, pero ang Interpol ang sinasabi ninyo, eh, sabi nila dito eh, itong diffusion ng Interpol, pagkatapos ng konsultahan sa pamahalaan. Tapos sinasabi pa rito na hugas kamay ang Interpol at hindi pa sila gumagawa ng compliance review. Hindi pa nila naimbestigahan, hindi pa nila napapatunayan itong diffusion. At ah, kung may duda, sabihan na lang sila kasi hindi pa daw nila naaasikaso to.
Yan, yan yung sinusunod nilang format, ma'am. Hindi ho lahat na sinasabi dyan ay, ay gano'n na lang po ang katotohanan kasi nag-iingat lang po sila na makatabig sila na mali. Kaya marami ho silang paniguradong mga salita sa kanilang form letter.
Pero
Form letter po yan eh.
sasabihin nila na meron sil meron silang konsultasyon pero hindi.
Kagaya ho niya, no sinabi na pagkatapos makipag-ugnay sa gobyerno ng Republika ng Pilipinas, ang palaisipan ko po, sino ang kausap dito? Dahil hindi naman po kami ang kausap.
Sinasabi ninyo palusot lang to, hindi to totoo.
Hindi po, yun yung, yung form letter.
Paano tayo maniniwala sa Interpol nito?
Yun po yung kanilang form letter. Kaya, kung ako, hindi ko ho alam talaga kung sino ang kausap. Pero may sinasabi po dyan na meron silang kausap. Pero ako, wala akong kaalaman.
Baka alam ng kapulisan sino ho ang kausap, baka alam ni Sekretaryo, Secretary Año. Ang liwa-liwanag dito, hindi naman ako uh, nagchichismis o naghahaka-haka. Ang liwanag eh. Nakausap na daw yung gobyerno at sumang-ayon na daw ang gobyerno na arestuhin. Paano ba to? At ito daw ay formal transmittal lamang. Ibig sabihin, nauna yun. Andyan eh, ang liwanag oh. Anybody wish to comment? Secretary Año, please. General Marbil. Bakit may uh, prior consultation and assent? Bakit sumang-ayon ng mas maaga?
Uh, ma- well, Madam Chair, I'm not aware of the any any uh, uh, coordination of that, and I only learned of this uh, diffusion and the warrant of arrest in the morning of uh, March eleven. So, yun lang po.
So lahat kayo, March eleven, three A M O three oh four, ito yata dito. Tama naman yun. Pero, um, Executive Director Alcantara,
Po, opo.
form letter ba to? Medyo specific to eh. Prior consultations with the government of the Philippines. Hindi siya form letter eh.
I cannot uh, uh, confirm or deny, but uh, it looks like a form letter.
Nakakita na rin kami. Nakakita na rin kami ng ganito eh. Form letter who have agreed to comply?
Uh, it looks like. <laughs> Uh, it's a it's a it's a it's a genuine letter from the Interpol that came from the Interpol system.
Okay. Oo, tama.
Tama po.
Verified, verified naman to.
Opo, opo.
Kaso nga lang, in, unang-una, diffusion lang siya. No such thing as red notice was ever received.
Ah, ma- ma'am, ah,
Sabi mo, dahil sa kailangan i-expedite. Ikalawa, tinatanggi ninyo na, nakasa, na merong prior consultation dito at saka acquiescence or agreement.
hindi ko po masagot yung prior consultation. Ang masasagot ko po, oh, <laughs>
Eh wala, nandito lang. Eh ba't nila isusulat yan kung di totoo?
Okay, basahin pa rin natin. Andito tayo, no? Ayan, si Senator Cayetano, maraming nakikita yata eh. Tapos sa page two, no, gusto ko lang ma- matignan to, no? Ah, kasi ang liwanag po nito eh. Ang sabi dito, basahin po natin yung page two, ano? Ayan. The I C C has been mandated to investigate crimes against humanity. Pakitignan na lang po ang uh, sumunod. Sige, itaas pa po yan. Indirect co-perpetrator. So, ibig sabihin, hindi siya principal, indirect pa.
Parang ganun po yung understanding ko doon.
Eh, sino yung direct? Saan na yung direct? Ba't hindi inuna? Pangkaraniwan ba to na hinuhuli muna yung indirect kaysa sa direct? Form letter rin ba ba to?
Iba ho kasi ang legal, iba ho kasi ang legal language na ginagamit ng, ng iba't ibang bansa sa kanila hong uh, pagbibigay ng communication.
Tama po. Siyempre, iba-iba yan. At saka translated to in many, many languages.
Opo, opo.
Pero yung indirect, sa, pag, sa palagay ko, kahit Pranses man yan or High German Swiss, ganyan pa rin indirect. Hindi siya principal. Bakit siya inuna?
Hindi kasi ho, ano nga eh, yung legal system po depende ho sa kanilang pagkasulat ng kanilang mga batas. Kasi kagaya ho sa atin, conspiracy po ang tawag natin dyan, di sa ating bansa. Co-conspirator po ang tawag sa isang taong nag-participate sa isang krimen.
Tama. Kaya nga, eto co-perpetrator, pero indirect.
Ayun nga ho yun, marahil ay, marahil yun po yung, yung, yung definition niya ay lumala, lumalapit po sa ating definition na conspiracy sa ating bansa. So yun po yun. Ma- marahil lagay natin sa konteksto na yun po ang kanilang lingwahe sa kanilang batas, sistema ng batas, iba ho ang lingwahe natin dito.
Nako, kahit i-Pranses yan, yung indirect, hindi direct, di po ba?
Oh, ganun din naman sa conspiracy eh.
Eh kaya nga, kaya nga nagtataka lahat, bakit siya unang hinuli?
Oo.
Bakit siya dinampot bigla? Hindi naman pala siya yung bida. Hindi naman siya yung kontrabida.
Pero sinabi ho na co-perpetrator.
Tama, pero indirect.
Uh, kasabwat. Sinabi ho dyan kasabwat.
Okay.
Oo.
Ngayon, tignan natin. Action to be taken. Locate and arrest with a view to extradition. Assurances are given extradition will be sought upon arrest of the person in conformity with national laws or the applicable bilateral and multilateral treaties. Ibig sabihin, hindi yung kidnapping or yung extraordinary rendition.
Hindi po kidnapping. Wala hong nangyaring kidnapping, ma'am.
Pero may extradition, bakit hindi in-extradite?
Hindi, meron ho dalawang option yan eh.
Ang haba ng proseso.
Ang international humanitarian law gives us two options.
Walang, walang nakasulat dito.
There are two options under international humanitarian law.
I'm just talking about the diffusion, Secretary.
The first option is extradition. No, I have to, I have to explain the law, ma'am. The, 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 the international humanitarian law gives us two options: extradition or surrender. And we chose the path, surrender path, ma'am. Not extradition.
So despite the uh, myriad and uh, ironclad commitments to Interpol, hindi tayo sumunod dito sa hinihingi nila.
Hindi ho sila familiar sa system natin eh.
Ang hinihingi nila, extradition, hindi surrender. Di po ba?
Hindi, hindi.
Ang liwanag eh.
Hindi, iyan po ay kanilang sinasabi kasi iyan po ang customary law sa maraming bansa na extradition.
Pasa lang natin, pambira ka. Eh, kasasab, kanina sinabi mo, kapag customary law, yung procedural at administrative, hindi dinadampot yon.
Hindi kaya nga eh, yun yung... Hindi, pero yun nga ho eh. Hindi nila alam yung ating batas eh. Hindi ho nila alam na meron tayong Republic Act ninety-eight fifty-one na nagsasabi pwede extradition o pwede surrender.
Hindi, walay pa rin. Teka,
Ang pinili po namin, executive action po, surrender po.
teka ha. Tapusin muna natin yung sentence kasi meron pang karugtong. Extradition will be sought upon arrest of the person in conformity with national laws. Susunod tayo sa ninety-eight fifty-one. Ang panukala mo.
Yes, you know, sinunod dyan, ninety-eight fifty-one. And hindi extradition ang aming ginamit, kundi surrender.
O sige. Teka, meron tayong uh, ikokonsulta, Attorney Alexis Medina, na sumulat ng uh, uh, iba't ibang libro tungkol sa international law at uh, sabi niya, hindi tumbok sa extradition o surrender, hindi sila pareho. Kaya kinakailangan intindihin. Eto, na extradition, kaliwa-liwanag sa batas natin. Senator Cayetano, and thereafter we will consult uh, Attorney Medina.
Thank you, Madam Chair. Uh, magandang hapon po sa inyong lahat. I'll ask my questions mamaya po kasi may konti akong introduction why. Just to follow your point, um, was there or was there not cooperation here? On page two din kasi nakalagay din, uh, assurances are given that extradition will be sought upon the arrest of the person in conformity with national laws and or application bilateral and multilateral treaties. Tapos person, this request is treated as a formal request for provisional arrest in conformity with national laws. So, yun lang ang question ko kasi dun sa una sabi hindi sila sumulat, hindi nyo alam kung sino nag-cooperate. Uh, of course, I'll take your answers at face value and presumption of regularity unless it's inconsistent. So, dito lang sa action taken, um, so dito sa page two, sinong nagbigay ng assurances? Tapos nung na-receive natin to na this is to be taken as a formal request, did we take this as a formal request? I'll stop there just so that before we move to the treaty and uh, tama ba yung surrender? I just want, factually lang. So did, to our knowledge, uh, Secretary,
Um, ano ho yan eh, form letter nga ho yan ng I C C.
okay, yeah.
In expectation po nila, walang ibang option kundi extradition. Pero hindi ho ganun ang ating batas eh. Our local law, Republic Act ninety-eight fifty-one, allows us the, uh, an executive option.
So, so to your knowledge, S O J, ma'am, para lang hindi malito ha, kasi dalawa yung Secretary Remulla.
Thank you.
May I call you S O J and may I call you S I L G, just so that walang confusion. So sir, so to your knowledge, uh, yung sinasabi nilang uh, Sa kabilang page at saka sa page na to na uh, assurances were given, to your knowledge, that wasn't from the Philippine government?
Ano ho yan eh? Ang sinasabi po nila dyan, makaka- makakasiguro kayo na hihingi namin sa extradition ang, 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 ang taong yan na aming ginawang wanted.
But is that Interpol to, in- so did Interpol assure them or did,
Kasi ano ito eh, diffusion notice is not given to, pagkaya ng red notice, buong mundo ho, nakukuha yan. Itong diffusion notice limited to a few countries. Yun po ang distinction.
and then, and then sino po ang empowered to give them assurances that we will? Or is it standard na may assurance?
Sila, sila ho, standard, kaya nga form letter po nila yan eh.
Okay.
Form letter nila yan.
But when they say that there was assurances from us, is that a general assurance because we're a member of Interpol or meron nagsabi sa atin that we assure you?
They are the ones assuring us that they will seek the extradition.
Okay.
Oh, sila po nag-a-assure sa atin.
Okay.
Okay, gusto ko lang tapusin to, no? At uh, sumunod kay Senator Cayetano. Yung sumunod na sentence, basahin po ninyo. The request is to be treated as a formal request for provisional arrest. Ibig sabihin, provisional, in conformity with national laws. So ang liwanag po, hindi yun ang nangyari kasi hindi naman provisional arrest, dinala na dun sa The Hague. At saka in conformity with national laws, kapag yung Article seventeen po ng uh, R A ninety-eight fifty-one, hindi naman siya sumunod.
Ang provisional arrest po is only for extradition. Hindi po kasi extradition ang route natin eh.
Okay, pero natapos na tayo sa extradition, pinag-usapan na ni Senator Cayetano. Ang request lang dito, provisional arrest.
Kaya nga ho eh, ginagamit po yung term, ginagamit po ang term na provisional arrest in conjunction with extradition.
Provisional pa lang.
Eh hindi po extradition ang ating pinagdaanan dito.